And I brought him here in the whitey world. Shania Patut Patoti, jacket po. May jacket ka na po, Shania Patut Patoti. Binigyan na po kita kanina pa po. Mariremove po pagka kinalabit ko siya ulit. Tantan Astilio Official, natatawa na sa akin. Joris Tila, nagbaba. Mags, Megs T V, shout out po, pahag po, so weird. Ayan. Japer Sniper Official, dito lang kami, manon, nanonood kami sa iyo, mga Bucana Vloggers. Thank you so much. Thank you so much. Idol Japer Sniper Official. Ren Sembrano, John Panoy, ibinaba po ang bahay ni John Panoy. Pa- pasupport naman po sa aming kapatid na taga Negros Occidental, John Panoy. Flores Richard, salamat po sa pag-shout out. Unlimited si Flores Richard. Ay, natanggal tuloy. Natanggal si Garancho. Sorry, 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 Garancho. Sorry. Ayan, binalik ko na. Kambali Camacho, meron ka na pong jacket, kaya ikaw ay pwede nang magbaba ng bahay. Alma Dio Vlog, tamsak dan po. Thank you so much, Alma Dio Vlog. Aljon Salas, attack. Ayan, matututo na, matututo na rin akong mag-attack. Anir, Jerif Martinez, So Weird Family, stay tayo para mamoni na si host kasi gusto ni Idol Japer Sniper na mamoni na si host. Ren Sembrano, Darlene Baldo, Binabang Bahay Boards T V. Dito na si Idol Japer Sniper. Because of you, Idol Japer Sniper, lahat ng pasukan kong L S kanina para akong artista. Hindi tuloy ako makapagbaba ng bahay. Thank you so much. So where's Adventure T V? Shout out Idol Japer. Yelskis twenty-seven Official. Wow naman po, nanay. Full support sa'yo si Idol Japer. God bless po at good health. I gave you jacket already, Yelskis twenty-seven Official. Shania Patuti, magbaba ka na po ng bahay kasi may jacket ka na po. Ariel Jack Vlog sa mga dumikit, mamats po. Bakit hindi siya mabigyan ng jacket? Bakit hindi siya nagkukulay blue? Pero honestly, I gave you jacket, Janea Patoti already. I gave you jacket, promise. Jaynard Roca, Japer Sniper is here. Thank you, Japer or Japer. Kaya gusto kitang makasama sa screen so that I will be able to know how you pronounce your name. Japer ba o Japer, whatever. Basta, nandito ka na sa puso't isipan ni host. Ariel Jo Silva, patuloy lang po, ma'am. Maaabot mo na ang pangarap mo. Thank you so much. Sa June Agustin, shout out naman, ma'am. Mega love shout out, June Agustin. I gave you jacket already. Kambali Camacho, so weird. I gave you jacket already.
Dra or Drach, pasab din po ako. Thank you and God bless. Pasab din po ako and thank you. Thank you and God bless. Megs T V, shout out, pahag po. So weird. Shania Patuti, jacket mo. Ako po ay nagbigay na ng jacket, Shania. Tantan Astilio Official. Si Mami, mahirapan ka na sa mag-shout out ngayon sa sobrang bugso ng mga supporter mo ngayon. Mag-aaral na po ako, mag-aaral na po ako. Uubusin ko po yan para sa inyong lahat, So Weird Family. Jen Tabilog Vlogs. Nagbaba from Japer, Japer Sniper Official. Francis Borlon Vlogs, I'll give you jacket so you can drop your bahay. Wow, congrats po ma'am. Ang dami na po viewers nyo. Pa-shout out po, watching from Qatar. Napanood ko po raid kagabi. Thank you so much for watching. Pin Baldo, nagbaba ng bahay. Ronnie Apaya Official, hanapin ninyo lang ako. Balikan din kayo. Mag-iwan ng bakas galing kay Nanay Marlita at tamsak na rin katropang Siman. Boyet Jalog, support lang mga kabayan, share the love. Birds T V, Idol Japer Sniper, watching na po. Manuel Saludo, kamusta po? I gave you jacket already, Manuel Saludo. Parang may kilala akong Manuel Saludo, a former student from San Jose, Hagonoy, Bulacan. I don't know if he is this person. Errol Jack Vlog, Japer Sniper Official, love, love. Ayan, love, love na. June Selex Bandico, so weird, so weird. Ram Fernandez nagbaba, Maricel Smith, ibinaba ang bahay. Sobers Adventure T V, shout out to all Bucana Vlogger. Padikit din po, thank you, Drach. Megs T V, shout out po, pahag. Drach, padikit naman po ako, thank you. Ren Sembrano, Mylan P S, the house was dropped. Tantan Official, Astilio Official, Mami, namamaga pa mga, mga mata mo. Kaya tinatanong ako ng mga estudyante ko kanina, what happened to my uh, eyes? Hindi na siya eye bags, maleta po siya kaninang umaga. You have made me cry because I was so happy yesterday. Uy, nasaan na ako? Nawawala na ako. Ayan. Kung meron man po akong nalampasan, iyon po ay hindi ko kasalanan. Kasalanan po ng aking mga daliri. Kasi napindot ko po siya. Balik-balik para magbigay lang po ng jacket. Host, sure ako, makukuha mo na ang watch hour kasi nagstay kami sa'yo. Ma'am Monica na, iiyak ka sa tuwa. Iiyak lang po ako sa tuwa pag nakasama ko, nakasama ko na ang mga idol ng bayan dito sa aking screen.
Yun po yun. Pero nakakaiyak siguro kasi hindi ko pa naranasan talaga yung, hindi ko pa, isang beses lang natin talaga mararanasan, Mamoni. Pero talagang siguro iiyak talaga ako. Hindi ko lang alam, pero iiyak talaga ako. Hindi daw alam, pero iiyak siya, iiyak siya. Randy Montalba, almost seven hundred watch hours na lang daw kulang ni nanay, mga ka-so weird. Kumpletuhin na yan ngayong araw, mga ka-so weird family. Thank you, thank you, thank you. Tantan Astilla Official, tuwang-tuwa siya. Joris Tilan, Japer Sniper Official Team, So Weird. Boy Ram T V, pa-jacket po host. Ayan, may jacket na po. Danico, Danicio Gregorio, mami, pa-jacket naman po from So Weird Family. Meron na po, meron na po. Sanya Films, ay, Sanid, Sanid Films, Mom, just seeing you happy, I'm happy too. Uh, uh, your name, Sanid Films, is familiar to me. Parang nakita kita, kita sa L S namin last time and you stayed in our, uh, in the L S of Kapatid, May Sisikoy, Plant Tribe Divas. Ayan, naalala ko. Ursa, Warriors T V, live ba talaga to? Parang hindi! Pa-jacket po! Live na live po ako! Live na live! Ursa Warriors T V. You, you have your jacket already? Steve, Explore T V, Idol Japer Sniper, mega shout out sa iyo, Idol. Palablab ako, sir. So weird. So weird family, palablab po ako, sabi ni Steve. Explore T V, kasama ko po yan kagabi nung ako ay kasalukuyan yung ina-attack. Julie's Style, pa-jacket host. Ayan, may